Totoo, balita mula sa Gitnang Silangan. Biglang inatake ng Israel ang kabisera ng Qatar na Doha. Ilang beses na binomba ng Israel ang kabisera ng Qatar. Ang target ng mga pag-ataking ito ay ang pamunuan ng Hamas, na ayon sa paunang ulat ay nagtipon doon para sa isang pagpupulong. Ayon sa sandatahang lakas ng Israel, inatake nila ang pamunuan ng Hamas na responsable sa pag-atake sa Israel noong Oktubre 7, ngunit hindi tinukoy ang rehiyon. Ang operasyon ay isinagawa kasama ang Shabak, ang ahensya ng seguridad at kontra-espionage ng Israel. Ngunit sa Qatar ay nag-anunsyo na sila ngayon na pansamantala nilang ititigil ang kanilang pagiging tagapamagitan sa negosasyon sa pagitan ng Israel at Hamas dahil kinokondena nila ang pag-atake ng Israel sa bansa na itinuturing nilang walang kapantay. Nagpahayag ng suporta ang Saudi Arabia sa Qatar at nangakong tutulong kung magdesisyon ang Qatar na tumugon. Ngunit dito lumilitaw ang pangunahing tanong. Alam ba ng Estados Unidos ng Amerika at mismo ng Qatar ang tungkol sa inihahandang pag-atake? Dito lumalabas ang isang nakakaintrigang impormasyon. Ako si Alexi Pechii. Ngayon, ika-9 ng Setyembre ang petsa sa kalendaryo. Halina't sumisid tayo sa paksang ito at suriin ang lahat ng nangyayari. Pero bago tayo magsimula, nais kong ipaalala na sa YouTube channel na ito ay araw-araw may lumalabas na ilang mga balitang analitikal tungkol sa mga kaganapan sa buong mundo upang kayo ay laging updated sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at i-like ang episode na ito. Ayon sa pahayag ng Hukbong Sandatahan ng Israel, matapos ang pag-atake sa kabisera ng Qatar, ito ang kanilang sinabi. Bago ang pag-atake, gumawa sila ng hakbang para mabawasan ang pinsala sa sibilyan, tulad ng paggamit ng high-precision na sandata at dagdag na impormasyon mula sa intelihensya. Kalaunan, kinumpirma ni Punong Ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu na ito nga ay operasyon ng Israel. CP, ang mga aksyon ngayong araw laban sa mga pinuno ng teroristang organisasyon na Hamas ay ganap na independiyenteng operasyon ng Israel. Israel ang nagpasimula nito, Israel ang nagsagawa nito, at Israel ang lubos na umaako ng responsibilidad. At dito lumilitaw ang isang mahalagang sangandaan sa politika. Ang Qatar ay isang mahalagang kaalyado ng Estados Unidos ng Amerika sa Gitnang Silangan. Kasabay nito, mahigit 10 taon na nitong binibigyan ng kanlungan ang pamunuan ng Hamas at, kasama ang Washington, gumaganap ng papel na tagapamagitan sa pagtatangkang maresolba ng mapayapa ang digmaan sa Gaza Strip. Isang mataas na opisyal sa Hamas iniulat sa Al Jazeera na ang mga lider ng kilusan ay totoong inatake sa Doha habang tinatalakay ang mungkahi ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos tungkol sa tigil putukan sa Gaza Strip. At dito nga, 2 araw na ang nakalipas, nagbigay si Trump sa Hamas, ayon sa kanya, ng huling babala. Narito ang kanyang sinabi. Binalaan ko ang Hamas tungkol sa mga magiging kahihinatnan ng pagtanggi sa kasunduan. Ito na ang aking huling babala. Wala nang susunod pa. At ngayon, Iniuugnay ng mga eksperto ang pag-atake ng Israel sa Qatar sa huling babala ni Donald Trump. Ayon sa 12 channel ng Israel, binigyan ng pahintulot ni Donald Trump ang operasyon sa kabisera ng Qatar. Ayon sa ulat ng 12 channel, kabilang sa mga napatay na lider ng Hamas, si Khaled Mashal, ang lider ng panlabas na pakpak ng kilusan, na sinubukan ng patayin ng Israel noong 1997 sa Jordan. Ang pahayagan din, ayon sa Times of Israel na sumipi sa Arab media, nasa punong tanggapan ng Hamas na tinamaan ng airstrike si Khalil al-Haya, ang lider ng Hamas sa Gaza, pangunahing negosyador ng Hamas at kalahok sa mga usapan tungkol sa tigil putukan sa Gaza Strip. Samantala, ayon sa dalawang source ng Reuters sa Hamas, nabuhay ang mga miyembro ng negotiation group. Nasa punong tanggapan din si Zaher Jabarin, pinuno sa West Bank, at si Muhammad Darwish, pinuno ng Shura ng Hamas, na siyang konseho ng Hamas. Naging interesante at kapansin-pansin ang reaksyon ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng Qatar na kinondena ang pag-atake ng Israel. CP, mariing kinokondena ng Estado ng Qatar ang duwag na pag-atake ng Israel na nakatuon sa mga tirahang gusali kung saan naninirahan ang ilang miyembro ng Politburo ng Hamas sa kabisera ng Qatar, Doha. Ibig sabihin, inamin ng Qatar na oo, ang pag-atake ay tumama talaga sa kinaroroonan ng mga militante ng Hamas. Lalo pang napansin ang reaksyon ni United Nations Secretary General Antonio Guterres na kinondena rin ang mga pag-atake ng Israel. CP, ngayon lang namin nalaman ang pag-atake ng Israel sa Qatar, isang bansang mahalaga sa tigil putukan at pagpapalaya ng lahat ng bihag. Kinokondena ko ang hayagang paglabag na ito sa soberanya at teritorial na integridad ng Qatar. Suportado ni Prinsipeng tagapagmana ng Saudi Arabia, Muhammad bin Salman, si Sheikh ng Qatar, Tamim bin Hamad Al Thani, at kinondena ang CP, hayagang pag-atake ng Israel sa Qatar. Ayon sa State News Agency ng Saudi Arabia, sinabi ni Bin Salman na, CP, ang pag-atake ng Israel sa Qatar ay isang kriminal na gawain at hayagang paglabag. Ibinibigay namin ang lahat ng aming kakayahan sa Qatar at sinusuportahan namin ang Qatar sa anumang hakbang na gagawin nito para protektahan ang kanyang seguridad. Dapat tandaan na ito ay isang di magandang precedent para sa mga susunod na usapang pangkapayapaan at diplomatikong inisyatiba. Sa ngayon, kinakailangan nating makuha ang mga sagot sa ilang mahahalagang tanong. Alam ba ng Estados Unidos ng Amerika ang pag-ataking ito bago mangyari? Kung alam nila, paano nila nalaman? Gayong pag-atake ito sa teritoryo ng Qatar. Apektado nito ang operasyon ng pinakamalaking base ng himpapawid ng Amerika sa Al Udeid. Paano ito makakaapekto sa relasyon ng Estados Unidos sa lahat ng Arabong kaalyado nito sa Persian Gulf? Kung ang Qatar na dating lugar ng pag-uusap ng Estados Unidos at Taliban bago ang 2021 Isa ay di naligtas para sa negosasyon, saan pa kaya ligtas sa Gitnang Silangan? Ibig sabihin, marami talagang tanong dito. Gayunpaman, ang mga pag-atake ay isinagawa wala pang 2 linggo matapos mangako ang hepe ng General Staff ng Hukbong Sandatahan ng Israel na tatamaan nila ang mga lider ng Hamas sa ibang bansa. Karamihan sa mga liderato ng Hamas ay nasa ibang bansa at aabutin din namin sila, pahayag ni General Lieutenant Eyal Zamir noong ika-31 ng Agosto. Alam ba ng Estados Unidos ang pinaghahandaang ito? Malamang oo. At heto na nga. Ayon sa Reuters na sumipi sa isang mataas na opisyal ng Israel, ipinaalam na ng Jerusalem sa Estados Unidos nang maaga ang planong operasyon. Ayon sa Israeli Channel 9, ang operasyon ay tinawag na Rurok ng Apoy at ito ay personal na inaprubahan ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Ayon sa pahayagang Israel Hayom, nakatanggap din ng abiso ang mga autoridad ng Qatar at bago ang pag-atake ay isinagawa ang mga hakbang upang mabawasan ang pinsala sa mga sibilyan. Kaya naman ngayon ay maaaring ipalagay na hindi masyadong kokontra ang Qatar sa Estados Unidos dahil ang operasyong ito ay planado na noon pa at lahat, maliban sa mga miyembro ng Hamas, ay may alam tungkol dito. At pagkatapos mismo ng pag-atake sa Qatar, inilabas ng kinatawan ng Hukbong Sandatahan ng Israel ang isang pahayag tungkol sa paglikas ng buong lungsod ng Gaza patungo sa ligtas na lugar. Sa polyetong ipinamamahagi sa Gaza, nakasaad agad para sa lahat ng residente ng Gaza at sa mga nakatira sa lahat ng paligid nito mula sa lumang lungsod ng Itufa sa silangan hanggang sa dagat sa kanluran. Matibay ang pasya ng Hukbong Sandatahan ng Israel na lipulin ang Hamas at kikilos sa lungsod ng Gaza gamit ang malaking puwersa gaya ng ginawa sa buong sektor. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas sa daan ng Al-Rashid patungo sa makataong sona sa Al-Mawasi. Lubhang mapanganib ang manatili sa lugar na ito. Dito ko ilalagay ang tuldok. Ilagay nyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang, ingatan nyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.